Paano maiwasan ang foreclosure? Alamin ang solusyon. In arrears ka ba? Natatakot ka bang mawala ang bahay mo? Huwag magpanik. May mga paraan para masave ito. Plan of payment. Piliin ang 3 o 6 na buwang installment para maayos ang utang mo. Full updating, but full payment with penalty condonation. Bayaran ng buo para mawala ang penalties at dagdag interest. Non-Performing Asset Resolution Program or NPARP. Manatiling iyo ang pagmamay-ari sa bahay. May tatlong paraan para maayos ang utang. Cash payment, bayaran ng buo, tapos na ang problema. Installment, pwedeng 6 o 12 buwan na hulugan. Loan revaluation, baguhin ang loan terms base sa bagong appraisal or book value. Loan restructuring, ikalat ang unpaid dues sa natitirang loan term mo. Assumption of mortgage, pwede ipasa ang loan sa kapamilya o kamag-anak na miyembro ng Pag-IBIG. Redemption price payment. Kung nasa redemption period ka pa, pwede mong bayaran ang halaga para ma-reclaim ang bahay. Ano pang hinihintay mo? Bumisita sa pinakamalapit na Pag-IBIG branch o i-check ang kanilang website para malaman ang options mo.